So yo, what's up mga brad? So update na naman po tayo. Medyo matagal na po na hindi po ako nakapag-update. Ang dami po tayong mga box dito na wala pang pintura. Hindi po kami makapagpintura nito dahil hindi pa dumating yung aming corner guard na in-order. So ayan. So shout out po sa nag-order nito, MCBD 12 dalawang box, taga Naga South ng Cebu. So ang kulang nito ang pagpintura at ang pagbutas dito sa handle. So ayan. At ito namang MCBD 18, apat na box, yan po ay in-order ni Mr. Customer na taga Argao, South pa rin ng Cebu. At ito, another customer na naman po tayo na taga Manila. So ayan na po ang dalawang mid-high bullet mo sir, Mr. Customer ng Manila. So ayan, dalawang box, naka-primer na po. So at ito pa, ito po ang kasama nitong binanggit ko kanina, yung taga Argao apat na D18. So ayan na po ang dalawang bullet mo. Ang kulang nito, ang dalawang mid-high turbo na lang po. At ito, apat na D18. Double panel sa likod, double panel sa speaker board. What's up mga brad? Ito po ang mga box namin ngayon. So ayan, kakapintura lang po. Ayan, linagyan na po ng mga corner guard. At ganito po kami mamimili ng mga accessories mga brad. Ayan, dalawang sako bag na mga corner guard. Ayan po ang mga box natin. Ayan. At ganito po kami mamimili ng mga materyales mga brad. Ayan. Ganito po kami mamimili mga brad ng mga pintura. So ayan, kung makikita ninyo, ayan, isang karton na pintura. Dalawa nito ay enamel at itong iba ay spray paint. At dito sa ilalim, yung isang karton ay Classitex po lahat. At meron pa ditong isa. Ayan. At meron pa tayo dito na apat na Live Pro 15. Ayan. At meron pa po tayong apat na PA 1 to 50 at anim na driver unit. So ayan, ganyan po kami mamimili mga brad. So ayan po ang dalawang Live Pro 15. Ayan. At meron pa kaming stock dito sa loob. Ayan. So shout out po kay Mr. Alfredo Angana ng Naga South ng Cebu. So ayan na po ang dalawang MCB D12 mo sir. So ayan, ang gusto po ni Mr. Customer, gusto po niya palagyan ng JBL handle. So ayan. At ito aluminum corner guard at nakatinat bolt po sa cover at saka speaker. So ayan. Punta po tayo sa likod. At ito, dalawang speak on bawat box. Yan po ang standard namin.
Basta speaker box ang hisgutan, aba, dito ka na sa MCV Cebu Box Maker.
Pero palaala po mga brad, tig dalawang box lang po ang isa sound test namin. Baka bumigay po yung aming 737 na intake amp.
At take note mga brad, yung sound test namin ay pinahinaan lang po to namin dahil may kapitbahay po namin dito na matanda ay hindi po maganda ang kalagayan.
At dito po tayo sa likod. So yan, kahit saan po dito magsaksak si Mr. Customer ay pwedeng pwede po yun dahil naka-connection po yung dalawang speak on. At dahil wala po tayong mid-high box dito mga brad, so ito lang po ang isama natin sa pag-sound test. At itong music na ipi-play namin mga brad ay ginagamit lang po ito namin sa pag-sound test.